Ang lulupet ng mga ginawang pasa ni Luka, nahahanap palagi ang open teammate, inangasan pa ang kanyang dating team matapos maipasok ang 3-point shot na ito. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po. Nakapaghiganti na nga po si Luka Doncic sa team na nag-trade sa kanya papuntang LA Lakers. Nakuha nga po kasi ng Lakers ang panalo kontra dito sa Dallas Mavericks sa score na 107-99. Triple-double nga po ang ginawa ni Luka dito mga idol dahil nagtala nga po ito ng 19 points, 15 rebound at 12 assists. Leading scorer naman po ng Lakers LBJ na gumawa din ng 27 points, 12 rebound and 3 assists. Nag-ambag nga din po ng 20 points, 3 rebound at 5 assists si AR15 at 15 points nga din po ang Japanese forward na si Rui Hachimura. Kaya naman silipin nga po natin mga idol kung papaano sinira ni Luka Doncic ang depensa ng Dallas. Pagka-rebound niya nga po dito ay dahan-dahan binaba ni Luka ang bola, sabay binasic lang ang depensa ng Dallas Mavericks. Dito naman sa play na ito mga idol, pineke ni Luka ang Mavs. Kunwaring ititira niya ang bola, pero nang makita niyang si Kyrie ay nakatingin na lang sa kanya at nawala ang focus kay Jaxson Hayes, pinasa niya nga po kaagad ang bola kay Hayes kaya naman easy 2 points nga po yan. Matapos nga pong makapasok si Luka sa painted area, kinuyog nga po kaagad siya ng mga Dallas player. Tatlo nga po kaagad ang nagbabantay sa kanya, kaya naman naging open nga po dito ang kanyang tatlong kakampi. Ang napili nga po ni Luka Doncic na pasahan dito ay itong si Austin Reaves at naipasok naman yan, 3 points para sa Lakers. Sa play naman na ito mga idol, inatake ni Luka ang depensa ni Max Christie. Kaya naman nang malapit na ito sa painted area ay kinuyog na naman nila itong si Luka. Dahil nga po sa apat na ang nagbabantay sa kanya, dalawa nga po dyan ang naging open, si Gabe Vincent at Rui Hachimura. Pero ang napili nga pong pasahan ni Luka dito mga idol ay itong si Hachimura. Another 3 points para sa Lakers. Dito naman sa play na ito mga idol, pagka-penetrate ni Luka sa depensa ng Mavs ay nagulo na nga po ito. Kayang-kaya nga po ni Luka na itira yan, pero mas pinili niya nga po ang open sa tres na si Austin Reaves. Another 3 points na naman para sa LA Lakers. Dito naman po mga idol, matapos ma-rebound ni Doncic ang bola ay kaagad nga po itong tumakbo. Pero pagdating niya nga po sa half court ay bumagal na ito dahil binabasa niya nga po ang galaw ng kanyang mga teammate. Nang makita niyang open sa ilalim si Bando ay bigla niya nga po itong pinasa. Sa play naman na ito mga idol, pagkapasa sa kanya ni Dorian Finney-Smith ng bola ay hindi nga po ito nagmadali. Pero si LBJ nga po ay tumakbo na kaagad dito at pumwesto na sa ilalim. Nang makita ni Luka na maliit ang bantay ni LeBron, kaagad nga po nitong pinasa kay LBJ ang bola. Easy dunk nga po yan para kay LeBron James. Kayo ba, anong masasabi nyo dito mga idol?